Mga katutok, welcome back po sa ating YouTube channel. Yan, kumusta po yung lahat? So, magandang hapon po. Ayan, so bali mamamana naman tayo. Bali pangatlong gabi na natin ngayon sa pamamana. So, samantalahin natin yung linaw. So, sana'y makarami ulit tayo mga katutok. Yan, so sa mga bago pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Paki-hit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating gagawin kagaya nito. So ayan mga tutok, dahil hapon na, uh, papunta na ako sa dagat at kita-kita lang tayo sa spot.
So yun mga katutok, nandito na tayo sa dagat at sa harap lang mismo kami ng kubo, lulusong mga katutok. Ayan, so bale apat kami ngayon at kasama na natin si Papa dahil nawala na yung pamamaga ng kanyang muka dahil dun sa kinagat ng bubuyog. Ayan, so sana'y pagpalain tayo ngayong gabi mga katutok at makahuli rin tayo ng magadagadang isda para mayroon tayong pambinta bukas. At ayan mga katutok, antabayanan nyo lang dahil magagayak tayo at mag-aayos tayo ng ating mga gamit para makalusong agad tayo mga katutok. Kasi napakalinaw.
Yan mga katutok, let's go!
Ayan, so bali kami na lang yung natira ni Kuya Gap kasi si Papa at si Kuya Bong ay nasa laot na.
Kay Darling begin. Let's go na kami.
Yan, so sobrang lamig talaga mga katutok, lalo na sa mga ganitong oras.
Wuhuy! Bira oy, tugnaw kayo.
Kaya let's dive na kahit sobrang lamig. Ayos pa rin kahit malamig, malinaw naman. So simulan na natin yung panunutok mga katutok. Tutukan na natin at tutukan nyo rin kung ano yung mahuhuli nating mga isda sa gabing ito. At yun mga katutok, ito yung buena mano nating papanahin. Ayos na ito. Pero ingat ka lang dito mga katutok dahil kamag-anak to ng mga danggit o samaral. Yung tawag nito sa amin ay tulos. Sobrang sakit nito makatinik, mas masakit pa ito sa talagbago at sa mga ibang danggit. Ayos na, buhay na mano natin mga katutok. Magandang klase ng isda.
At ayun mga katutok, yan, kita ulit tayo ng talagbago. Mm-hmm. Sa pool. Talagang ang talagbago, may kasama talagang paru-paro. Yung palatandaan namin, pag mayroong paru-paro mga katutok, merong talagbago yan na kasama. Ayos, pangalawang tira, magandang klase uri ng isda. Ayos na ito. Pangatlong sisid sa gabing ito mga katutok at nakakita tayo ng surahan. Yun oh, ang amo, mm-hmm, sa pool. Yan, so mapapansin nyo mga katutok kung bakit medyo mahina yung flashlight na ginamit ko. Yung low lang kasi yung ginamit ko mga katutok kasi hindi ko masyado na i-charge yung battery ng flashlight ko na pang camera light. Pero ayos naman mga katutok dahil malinaw pa rin kahit low ng ilaw na ginamit natin. At ito mga katutok, isa namang klase ng isda na tinatawag naming panitan o sulay bagyo o salimpaud. Masarap ito mga katutok sa paksiw o pinirito. Lalo na't sa kinilaw mga katutok, kinikilaw namin ito. Tinatanggalan lang namin ng hasang kasi yung hasang nito ay mabaho. Yan, sarap nito mga katutok sa kinilaw. Talagang kinikilaw namin ito, ang ganitong klase ng isda kasi napakalambot ng laman nito mga katutok. Ayos. So ayan mga katutok, sa di ko inaasahan ay makakahuli pa pala ako ng dalawang kulambutan. You know, magkatabi sila. Kaso yung isa mga katutok ay pinapana ko dun sa kasama ko kasi yung tama ng kulambutan na pinana natin ay nasa likod, hindi tumagos sa kabila, kaya pinapana ko yung isa sa kanya. At nabitawan ko dito yung flashlight ko mga katutok. Ayun yung isa oh, iniilawan ng kasama ko kasi hinahawakan ko yung liig niya para maibaon ko masyado yung tunod ko kasi pumatong lang dun sa likod. Mahina kasi masyado yung bala ng pana ko. At ayun, at pinana ng kasama ko na. At ito ay naipatagos na natin mga katutok. Solve na. At ito mga katutok, nakakita tayo ng isang mahigit isang kiluhing lipti. Lipti kung tawagin sa amin. So tumago siya dito sa may ilalim ng table corals. Hindi ko siya nakita. Nasa kabila lang pala. Ayun oh. Malaki na yan. Kaya kinapos ako ng hangin dito mga katutok. Kaya nag-resurface muna ako. Pero iniilawan ko siya mga katutok kasi papatakbo na siya dun sa palayo. Nandun na oh, palayo na siya. Mabuti lang at medyo maamo. Medyo may kalaliman din kasi yung sinisisid natin mga katutok. Kaya ang ginawa ko ay hinabol ko siya mga katutok para maabutan ko lang.
Ayan na. Ayun siya mga katutok oh. Yun, nandyan na. Kaya binanata na natin. Mm-hmm. Sapul. Buti na lang ay maamo yung lipte na to. Kung hindi pa, iniwan na naman tayo mga katutok. Ayun, at pinitawan ko at nag-resurface ako mga katutok. Kalulusong ko pa lang kasi kaya hindi pa tayo nakaka-recover sa ilalim. Kinakapos pa tayo ng hangin. Kaya okay na. At dahil napana rin naman natin yung mahigit isang kilo hinalipte na yan. Oh, malaki na yan mga katutok. Sayang kung hindi natin makukuha. Pandagdag pang income na rin yan mga katutok. Ayos. Solve na. Sana ay madagdagan pa ito doon sa unahan mga katutok. Sisid ulit tayo mga katutok. At ito isang danggit na nakasandal sa bato. Ayun oh. Sarap ng tago niya dyan sa damuhan. Ayun oh. Sapul kaso yun no. Nakawala mga katutok. Lalim pa naman. At ito nga mga tutok, binalikan ko yung danggit. Mahina na siya oh. Mm-hmm. Hindi ka na makakawala pa. Pandagdag pambenta ka na. Kakawala ka pa. Ayos na, malapad-lapad na rin ito mga katutok. Solve na rin ito kahit papano. Ayan, sa pagsisid ulit natin ay nakakita tayo ng isang salinggukod kung tawagin sa amin. You know, maliit lang na isda na to mga katutok pero sobrang lakas nito. Magkurukurinding. Ayos na. So medyo madalang na yung isda dito sa spot na to mga katutok, kaya maya-maya ay gigilid na rin kami. At ito nga mga katutok, nung pagilid na kami ay nasa lubong ko ito, ang Longnose Emperor.
Di ko na videohan mga katutok. Kumaripas na.
So nai-open ko naman yung camera, kaso nung ipi-play ko na yung camera mga katutok ay kumaripa siya ng takbo. Buti na lang ay humangga siya dun sa bato at napana ko agad.
Laking Longnose Emperor.
Sobrang ilap talaga ng isda na ito. Mahigit isang kilo na ito mga katutok. Ayos na rin at napana pa rin natin kahit kumaripas na siya. So di ko na, kaso lang di ko na videohan pagpana. Pasensya na po mga katutok. Kailangan kasi natin na mahuli kasi sayang din kung mawala.
Dulaw.
So ayan nga mga katutok, kami ay gumilid na. Dito kami nakaahon sa kabilang barangay kasi hindi namin kayang salubungin yung agos. Bali maglalakad pa kami ng isang kilometro pabalik.
Napike.
Dami ng huli ng kasama ko, may tribali pa siya mga katutok.
Ayos ah. Di lang talaga nag-iingay-ingay itong <laughs> kasama ko. Dami ng huli na naman. Ayos na ayos mga katutok. At ayan nga mga katutok, nandito na tayo sa kubo at ito nga mga naging huli ko sa gabing ito. Ayos na rin ito mga katutok. Solve na naman yung pambenta natin. Ayun oh, isang kulambutan tayo, mahigit isang kilo yan. Yung isda natin mga katutok ay nasa tatlong kilo yan, mahigit. Yan, ayos na. Solve na naman yung panggastos natin ito, pambili ng bigas. Ayos na rin ito mga katutok. Yun oh, solve na ito. Ito yung lifty na pinahabol tayo ng matagal. Ayos na mga katutok yan. Kung nagustuhan nyo ang video na to mga katutok at kung umabot kayo sa panonood hanggang dito, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Ayan, at silipin natin yung huli ng kasama ko. Yun oh. Dami. Mas marami siya ng huli kaysa sa akin mga katutok. Oh, laki ng tribali niya mga katutok. Yun oh. Ayos na ito mga katutok. May pambinta na rin siya kahit papano. Yun. So malapit mapuno yung lalagyan niya mga katutok oh. Ayos. Estimated ko sa huli niya ay nasa seven kilos ata yung huli niya mga katutok. Solve na. Gumaganda na talaga yung panain dito sa amin pag ganitong buwan ng Marso hanggang September to October mga katutok, kasi November ay pahuli na naman yung kulambutan. Ayan, so maraming salamat po sa panonood mga katutok. Hanggang sa muli po. Thank you for watching.